Maayong gabii sa tanan, no. So karon magbuhat na sad ta og mani, no, kay nagsige nagpangita ang atong mga customer sa atoang lami nga mani. So two kilos diay ni atong gibuhat, mga palangga. Okay, finish na ang atoang kuan mani. So gibutangan nato og chili powder, no. Karon guys, nagrepack na ta guys. So gimugbo ra nato, no, kay tambok atong silupin. Okay, so wala na ko nagamit og embudo, mga palangga, kay dako man siya baba atong silupin, no, kay dagko man siya. So.